Anong ganap sa mundo ng showbiz? Minanipula umano ang mga larawan nina Carlos Yulo at Chloe San Jose upang siraan ang dalawa, at ito ay naging viral sa social media, kung saan nakatanggap ito ng mga negatibong komento mula sa netizens na nagsabing masyado raw silang showy sa kanilang relasyon. Sa naturang larawan, makikita sina Carlos at Chloe na nagse-selfie. Sa unang frame, nagiging playful ang dalawa habang naka-extend ang kanilang mga dila. Sa pangalawang frame, makikita silang naghahalikan na may intimate na facial expression. Ibinahagi ng ilang netizens ang mga larawan sa social media at kinastigo ang magkasintahan dahil sa kanilang pagiging masyadong showy online. Gayunpaman, ayon sa mga ulat, minanipula lamang ang imahe mula sa orihinal na larawang in-upload ni Chloe sa kanyang social media page noong twenty twenty-two. Sa orihinal na larawan, makikita pa rin ang pagiging playful ng dalawa, ngunit wala itong mga intimate na expression tulad ng sa minanipulang imahe. Ang minanipulang larawan ay unang kumalat sa ilang forums at sinasabing ito ang naging dahilan kung bakit umano'y labis na nadismaya si Angelica Yulo, ina ni Carlos, kay Chloe. Ayon sa nag-upload ng minanipulang larawan, hiningi umano ni Missus Yulo kay Chloe na tanggalin ang larawan dahil sinisira nito ang conservative na imahe ng kanyang anak.